Sa simbahan kung saan hinamon ng panahon ang tibay ng istraktura. Taon ang bumuo sa kwento ng matatag na pananampalatayang naging sandigan ng bayan ng Asingan. Tatlong daan at dalawamput isang taon na ang nakaraan ngayong twenty twenty-five nang ipinatayo ng isang Dominikanong misyonaryo ang simbahan ng Saint Louis Bertrand.
Uh, si San Luis Beltran ay isang Dominikanong pari na kung saan isa siyang misyonero at mapalad ang Asingan dahil dito siya sa Asingan nagmisyon sa pamamagitan ng kanyang mga simpleng mga milagro sa buhay ng mga, mga taga-Asingan. Mas lalong napapalapit ang kanilang relasyon sa Diyos dahil kay San Luis Beltran.
Ito ang isa sa pinakamatandang parish church sa Pangasinan na may orihinal na disenyo ng retablo sa buong Eastern Pangasinan. Noong tumama ang nineteen ninety killer earthquake sa Asingan, nagdulot ito ng malaking pinsala sa iba't ibang parte ng simbahan. Ngunit sa kabila ng matinding pagyanig, isang milagro ang nangyari. Ang retablo at bell tower ng simbahan ay nanatiling nakatayo at hindi nasira habang ang ibang bahagi ng simbahan ay natibag ng malakas na lindol. Ngunit sa kabila ng matinding pagsubok ng lindol, may ilang parte pa rin ng simbahan ang nanatili. Pinalakas nito ang pananampalataya ng mga deboto at sa kabila ng pagkawasak, naiparamdam pa rin nito ang walang katapusang yakap ng Maykapal.
Pagkaraan ng kalamidad na ito at sa paglipas ng mga taon kung kailan pabago-bago ang mga naitalang pari nito, pinaganda ang simbahan noong nineteen ninety-three ayon sa modernong disenyo at pinanatili hanggang sa kasalukuyang istruktura.
Kung mapapansin nga po natin yung simbahan natin, uh, mas nagiging maganda, naaayon siya sa modernasyong uh, paningin ng mga tao. Sa pagpalit-palit ng mga, uh, mga pari ay unti-unti nilang napapaganda at naayos uh, ang ating simbahan sa istruktura. So may mga nadadagdag ng mga madadagdag. Uh, patuloy ang pagpapasaayos ng simbahan din ng ating parokya. Isang inaabangan talaga dito ay ang prosesyon sa Semana Santa. Uh, dinadayo ito at dinadayo at kung saan nagkakaisa ang mga taga-Asingan para mas mapatibay, mas mapalakas ang pananampalataya. Lalong-lalo na ngayon, uh, lalapit, uh, palapit na ang Semana Santa.
Sa kabila nito, matatag na nakatayo pa rin sa harap ng simbahan ang luma at orihinal na rebultong crucifixion na naging landmark na ng simbahan, kasabay ng mga pader sa likuran ng simbahan na naging simbolo na ng mayamang nakalipas ng buong bayan. Sinalubong man ng sakuna, hindi nawala at hindi nabura ang kahalagahan ng kasaysayan ng San Luis Beltran para sa mga lokal at mga bisitang dumarayo rito upang magsimba. Ang pagpapala ay hindi lamang natatanggap sa loob ng simbahan dahil sa labas pa lamang ng lumang estrukturang mayaman sa nakaraan, ramdam na ng bawat makakakita ang kapayapaan at biyaya.